Hoy, Hazel. Pera ka ba?
Pa, kakasabi ko lang po, hindi pa po ako sumasahod ngayon. Kaya nga, walang wala din po ako ngayon.
Gusto mo na. Kahit magkano lang. Talo ko misa sa sabong eh.
Pa naman, ilang beses ko po bang uulitin sa inyo? Hindi pa nga po pumapasok yung sahod ko.
Ano, ganyan? Pagtataguan mo kami ng pera? Pinagdadamutan mo na kami?
Pa, hindi ko kayo pinagtataguan ng pera. Alam niyo naman po pag nagkakapera ako, binibigay ko naman po agad sa inyo, diba?
Sus! Salita ng ganyan din naman to.
Bilisan mo na. Gusto kong bumawi sa sugal. Malaki ang talo ko sa sabong. Kahit magkano naitatabi mo dyan, ibigay mo na sa akin.
Pa, wala na talaga. Naibayad ko na sa bills dito sa bahay. Tsaka ikaw, ate, bakit hindi ka magtrabaho?
Bigyan mo.
Napapagod na ako. Oh. Baka pwede mo naman akong tulungan.
Eh, di bigyan mo ko pang negosyo. Yun lang naman, di ba?
Yan na naman tayo eh.
Ay, nako. Ganyan talaga. Pag may trabaho, dadamot na. Kahit magulang niya, pinagtataguan ng pera.
Pa, hindi ko magagawa sa inyo yun. Malaki yung respeto ko sa inyo. Wala na nga pong natitira sa akin eh.
Ayun naman pala eh. May respeto ka naman pala sa akin eh. E di, ilabas mo na. Para makabawi ako.
Bigay mo na kasi.
Ayan.
May pera pa po ako doon sa kwarto. Kunin niyo na lang po.
Oh, ayun naman pala. Meron ka na po pala na itatabi. Ang dami po pang cheche boreche.
Sabi ko sa'yo eh. Meron yan.
Ay, nako. Bilis, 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 bilis mo na. Bakit nang nangangati ng kamay ko eh. Gusto ko nang magsabong ulit.
Doon nga po sa kwarto ko.
Bilisan mo na. Alam mo, kating-kating na yung kamay ko at sabong na sabong na ako.
Ito na.
Bilis!
Ganda talaga ng mobile.
Naku po. Ay, nako. Talo na naman. Ito kasi, tatabi-tabi pa. Malas.
Nadamay pa ako. Ako ba nag-ooperate niyan?
Ay, nako. Ba't pa kasi tumabi-tabi pa? Talo tuloy.
Alam ko na. Wala ka ng palaro, di ba? Gusto mo magkapera pa?
Oh, bakit?
Eh, narinig ko kasi bukas, sahod na si Hazel. Hingi tayong pera sa kanya.
Ha? Talaga?
Oo.
Ah, sige.
Tara. Yan lang, ito na.
Oh, ano pa nakita mo? Bilisan mo.
Oo, ito na.
Oh, na, saan mo punta?
Pa, magbabayad po ako ng kuryente. Kailangan na po kasi magbayad. Baka daw kasi maputulan na tayo eh.
Dadahilan ka pa eh.
Saka na yung bayad-bayad na yan. Unahin mo muna kami. Balita ko, sweldo mo ngayon.
Opo nga pa, sweldo ko ngayon pero kailangan ko na kasi magbayad. Eh, late na late na rin kasi tayo.
Ay, nako, Hazel. Unahin mo muna kami.
Ano naman? Uwi naman po ako pagkatapos ko magbayad eh. Magbibigay din po ako agad sa inyo.
Tignan mo yung bag, baka nasa loob yung pera pa.
Baka tinatago mo lang kami at ayaw mong magbigay.
Pa naman. Mag-aabot nga kasi ako sa inyo. Tsaka ikaw ate. Tigilan mo na nga yung pangungutya mo kay Papa.
Bakit?
Ano?
Itong may pera eh.
Magbibigay ka ba? Ha?
Magbigay ka na kasi.
Pa! Pagbibigay na po. Bitawan niyo po ako.
Ayan. Bibigay ka naman pala eh. Gusto mo pang masasaktan? Diyan, bilis na! Okay na nga yan.
Pa!
Bibigay ka rin naman pala.
Dami yan pa. Tara na.
Yeah.
Salamat.
Kim,
Oh, bakit?
nakita mo na ba yung kapatid mo?
Hindi nga eh.
Parang hindi na umuwi yun ah.
Oo nga, inaantay ko nga eh. Wala pa din.
Wala tuloy akong mahingian.
Bakit? Talo ka na naman pa sa sugal, no?
Ay, nako. Alam mo namang, yan lang ang libangan ko eh. Tatanong ka pa.
At kasi sa dami-dami ng pwedeng paglibangan, bakit yan?
Wala ka nang magagawa ron. Ang asikasuhin mo na lang eh, hanapin mo yung kapatid mo na yan at sugal na sugal na ako.
Aba, saan ko naman hahanapin yun?
Pagtanong mo kaya sa mga kaibigan niya, baka doon lang nagpunta yon.
Tatanong ko sa kaibigan niya, eh wala kang kaibigan yun.
Ba yun yung bata niya kung saan nagpunta yan?
Naku, baka nag-asawa na yun.
Eh, siya, yan ka muna.
Sige pa. Pa, nahanap ko na si Hazel.
Oh, saan?
Sa may Plaza Quezon.
Oh, ano pang hinihintay natin?
Tara na, puntahan na natin.
Halika, punta na natin.
Ano sasabihin natin pag nakita natin siya?
Basta, punta na natin siya. Hingi natin pera. Sige na.
O sige.
Bilisan mo na.
Nandito lang pala yung magaling kong anak.
Nahanap ka din namin.
Alam mo ba, ang tagal-tagal ka na namin hinahanap kung nasan lupalop ka napunta, nandito ka lang pala.
Eh, gusto ko lang naman ng katahimikan. Kaya nagpakalayo-layo muna ako sa inyo.
Ah, ganun. Tinatakasan mo na yung obligasyon mo sa amin.
Pa naman. Hindi naman sa ganun. Eh, masyado na kasi ako nai-stress sa inyo eh. Puro na lang kayo hingi. Puro na lang asa sa akin.
Uy, stress? Eh, nagbibigay ka lang naman ng pera.
Ayun na nga eh. Nagbibigay ako pero kasi hindi niyo ako tinitirhan. Inuubos niyo lahat.
Wala akong pakialam kung may matira man sa'yo o wala. Basta importante, bigyan mo kami. Hindi yung bigla-bigla ka na lang mawawala at kung saan-saan lupalop ka namin hinahanap. Tapos, malalaman namin eh, nandito ka lang pala.
Hindi pa rin kayo nagbabago hanggang ngayon eh, no? Hanggang ngayon, pera pa rin iniisip niyo.
Ang dami mong Cheche Burechi, Hazel.
Bigay ka na lang.
Bigyan mo na lang kami. Hindi yung kung ano-ano pang sinasabi mo.
Pa,
Kailangan namin ng pera. Bigyan mo kami.
pa, hindi na ako mag-aabot ng pera sa inyo. Magmula ngayon. Tsaka huwag kayo mag-skandalo dito. Hindi niyo poder to. Kaya kung pwede ba, umalis na lang kayo bago pa ako tumawag ng barangay.
Ha? Hindi ka na ka pang manakot sa amin, ha?
Tapang.
Tapang ka na ngayon.
Pa, parang awa niyo na. Ayoko po ng gulo. Gusto ko lang maging okay muna ako bago ako bumalik sa inyo. Tsaka sana ganun din kayo pag bumalik ako. Sana magkasundo-sundo na po tayo. Hindi naman pwedeng sa lahat ng bagay, sa akin na lang po kayo aasa. Siyempre, tignan niyo nga po yung katawan niyo. Mas kayang-kaya niyo nga po magtrabaho kaysa sa akin eh. Kaya sana naman, maintindihan niyo din ako kahit papaano.
Ano?
Walang utang na loob. Tingnan mo, sumasagot pa.
Wala. Ano? Sige. Ganyan na lang. Kalimutan mo na lang pamilya mo kami. Yeah? Wala tayo nang mahihita rito.
Kaya nga. Patrick.